Lusot na rin sa Senado ang panukalang Magna Carta for Seafarers. Pero bago po yan, naging mainit ang debate hinggil dyan ng ilang senador. Narito ang report.
Yes, Mr. President. Mr. President, another good news that I'd like to manifest on the floor.
Bago mag-break ang sesyon ng Senado, naging pukpukan muna ang debate sa plenaryo.
Mr. President, Of a unnumbered resolution in honor of
Isa na sa matinding panukalang pinagdebatihan ay ang panukalang Magna Carta for Seafarers, kung saan ilang ulit nagkasagutan si Senator Raffy Tulfo at Senator Pia Cayetano.
I thought, Your Honor, my team already talked to your team and they already agreed on that matter.
Your Honor, it is the sponsor and I who will agree. <laughs> So,
No. No, yeah, I understand, Your Honor, but for the sake of brevity or for the sake of na para mapaiksi tayo and
pero kailangan ho nagkakaintindihan tayong dalawa.
yes, magkakaintindihan tayo, Your Honor. Na magkakaintindihan tayong dalawa, Your Honor. Bakit natin pinag-aawayan yung domicile and place of residence?
Hindi ho natin pinag-aawayan. Nililiwanag ko lang po ang use of terms natin because they have significance, Your Honor.
What's the significance? What is the significance, Your Honor? What's the significance of domicile and place of residence?
I think I am just putting on record that there are legal differences. Huwag ho kayo magagalit kasi ho, may legal differences po yun.
No, I'm not mad. I'm not mad, Your Honor. But
Ayoko kong malito ang gobyerno at ang ating pong mga seafarers.
well, yung gobyerno po hindi malilito. I'm sure. I guarantee you, the government, Session suspended.
Sir, there are legal differences. So if we do not clarify,
Hindi naman natin pwedeng baguhin lahat dahil lang sa kagustuhan mo.
Hindi pa natapos ang debate ng dalawa. Hiling sana ni Tulfo ay sabihin lang ni Senator Pia ang gusto niyang amyenda sa panukalang batas at sasagutin niya kung tatanggapin ito o hindi.
Ang nangyari po kasi, pina-explain niya muna ako na bumabalik tayo sa interpellation and then after ma-explain ko, pwede niyang i-amend at pwede niyang hindi. Napapahaba lang po tayo. Bakit hindi na lang po niya, Mr. President, Your Honor, sabihin na lang kung anong gusto niyang amendment. Humahaba lang po tayo, Mr. President, Your Honor. Kung gusto niyo po, maglatag na po ng banig dito.
welcome to legislative work, Mr. President.
No.
Bagamat naging mainit ang naging debate ni Tulfo at Cayetano, nagkamayan din naman sa huli ang dalawang mambabatas. Kalaunan, pinagbotohan rin ng mga senador na ipasa ang panukalang batas sa ikatlong pagbasa. Certified as urgent ang panukala, kaya pwedeng ratsadahin mula second at diretso na sa third reading. Kung maisa sa batas, maagang pamasko ito para sa mga seafarers kung saan layunin ng bill na mas mapaigi ang kapasidad nila at makapagsabayan sa international maritime standards.
For all the seafarers, this is all for you. Of course, gift to sa inyo ng ating Pangulo dahil sinertify niya as urgent bill and it really happened. So,
Kinikilala sila sa kanilang angking sipag, dedikasyon at professionalism.